Magandang oras na naman sa inyong lahat, mga kaibigan. Ang tatalakayin natin ngayon ay isang katanungan ng isa nating taga-subaybay. Narito ang kanyang tanong. Good morning, attorney. Bagong subscriber po ninyo ako. Ako po ay OFW dito sa Kuwait. May nabili akong lupa nang ako ay nagbakasyon bago ang pandemic. Notarized na ang deed of absolute sale, ngunit hanggang ngayon ay di ko pa rin naipaparehistro sa Register of Deeds. Hindi pa ako makapagbakasyon kaya ako'y nangangamba baka ayaw nang tanggapin ang deed of sale kapag iparehistro ko na. Ano kayang dapat kong gawin, attorney? Salamat. Bago natin talakayin ang ating topic, huwag niyong kalilimutan na mag-subscribe sa ating channel. Please like, comment, and share. I-click na rin ang notification bell para hindi niyo makaligtaan ang mga bago at susunod nating video. Balik sa ating topic. Pwede pa bang iparehistro ang deed of sale ng real property kahit matagal na itong nagawa, matagal na itong na-execute? Walang nakalagay sa ating batas na ang notarized na deed of sale ay hindi na pwedeng iparehistro kung matagal na itong nagawa o matagal na itong na-execute. Maaring iparehistro pa rin ito. Kaya lang kapag hindi naiparehistro sa tamang panahon, meron na itong kaakibat na penalty, kagaya ng penalty sa capital gains tax. Ang capital gains tax ay dapat bayaran within 30 days, sa loob ng 30 araw, sa loob ng 30 days mula nang manotarized ang deed of sale. Halimbawa, kung ang deed of sale ay na-notarized noong July 15, 2022, kailangan na mabayaran ang capital gains tax ng hindi lalagpas sa August 16, 2022. Ayan, 30 days. Kapag hindi ito nabayaran sa loob ng 30 days, magkakaroon ito ng patong. Magkakaroon ng penalty na 25% at 12% interest kada taon. Ganon din ang documentary stamp tax o yung DST ay dapat mabayaran sa loob ng 5 araw pagkatapos ng pagsasara ng buwan or within 5 days after the close of the month. Halimbawa, kung ang deed of sale ay na-notarized noong July 15, dapat ang DST o yung documentary stamp tax ay mabayaran bago August 6.
Merong 5 araw mula magsara ang buwan ng July 2022. Kapag hindi nabayaran ang documentary stamp tax o DST, meron na naman itong patong na 25% at 12% interest every year. Kaya habang tumatagal, lumalaki ang babayaran. Baka pagdating ng panahon, mas malaki pa ang penalty kaysa ang presyo ng real property na iyong binili. Hindi lang ang lumalaking babayaran ang dapat isipin, kung hindi, maaari pa ring ibenta ng may-ari ng lupa dahil wala pang record sa Registry of Deeds na ito ay nilipat na sa ibang tao. At kung ang pangalawang bumili or even yung pangatlong bumili o kaya even yung pang-apat na bumili, siya yung unang nagparehistro sa Registry of Deeds, siya na ang kikilalaning registered owner. So sa ating viewer na nagtanong kung hindi ka pa makauwi dito sa Pilipinas, pwede mong ipalakad ang pagpaparehistro sa isa mong kamag-anak o kaya sa isa mong kaibigan. Bigyan mo siya ng special power of attorney na siya ang maglalakad o magparehistro at magbayad ng mga kaukulang mga babayarin sa pagpaparehistro ng iyong deed of sale. Dapat mong ipanotarized ang nasabing SPA sa ating Philippine Embassy dyan sa Kuwait. Dapat kumilos ka agad para hindi lalong lalaki ang iyong babayaran sa pagpaparehistro ng hawak mong deed of absolute sale o kaya baka maibenta uli sa iba yung nabili mong lupa. Kaya lalong lalaki ang iyong problema. Hanggang dito na lamang ang ating talakayan. Sana meron kayong napulot na kaunting kaalaman sa ating discussion.